Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Take only what resonates. Hindi ito magra-resonate sa lahat. Please do like and subscribe na lang sa ating channel. Pahit na lang din ang notification bell. Ma-appreciate ko yung mga comments niyo. Basta positive, guys. Hindi ako nag-accept ng negative. Kung magko-comment ka ng ayaw mo ng ganitong klaseng video, gusto mo barahan nakikita, sorry po, sa next time di na kayo makaka-comment kasi ayoko ng mga ganong klaseng comment. Gagawin ko yung video according sa kung paano ko gustong gawain. So, kung hindi mo gusto yung ganitong klaseng reading, sa next video ka na lang or sa, may mga reading naman po akong ganun, yun na lang po yung panoorin nyo. Okay, let's start. What do we have here for the sign of fire sign, Aries, Leo, Sagittarius? Pasensya ka na, medyo masama pakiramdam ko, guys. Pero magre-reading pa rin tayo. Nine of Wands is here, Aries, Leo, Sagittarius. King of Swords, Gemini, Libra, Aquarius. And the Strength card. Leo energy. Ano to? Fire sign. Okay, fire sign. I feel like you're tired. Pagod. Knight of Wands. Eh, gusto mong mag-take action sa something. Gusto mong gumawa ng action regarding something, someone. With the King of Swords, I feel like na medyo stress yung nararamdaman ko sa'yo eh. Parang nasa situation ka na parang napipilitan ka lang sa mga bagay na ginagawa mo na parang hindi mo naman talaga to gusto. Pero napipilitan kang gawin kasi wala kang choice. Sino yung person na kakonect mo pagdating sa love? For fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. For fire sign, person na kakonect mo pagdating sa love. Do have here the Hermit, Ten of Cups. Okay, Virgo energy, Cancer, Scorpio, Pisces. Nakikita natin itong person na to as someone na pwedeng mahal ka niya, kaya lang with the Hermit, parang naka-hermit mode siya eh. You know yung hermit, it's like a literal na hermit crabs yan. Nasa sarili niyang shell, nagtatago, or pwedeng walang connection or communication sa inyo nitong person na to. But this person loves you. Nakakita ko ng person na maraming options with the Nine of Cups. Pwedeng may iba pa siyang kakonect, hindi lang ikaw. Pero ngayon, yung connection ninyo is naka-on hold or parang hindi siya nakikipag-connect ngayon sa'yo eh. And maybe, nalulungkot ka rin kasi wala kang magawa regarding doon. Parang maybe you want to ask question kung kamusta na ba to, gusto mong malaman kung kamusta na ba tong person na to, gusto mong malaman kung Ano nangyayari sa kanya, kaya lang naka-hermit mode siya, nakatago siya sa shell niya, and or at the same time, pwedeng napipilitan ka lang rin, nakapipilitan ka rin na mag-focus na lang muna sa ibang bagay. Emotion ninyo sa isa't isa. You're really thinking about this person. Inisip mo siya, daydreaming about this person, fantasizing about this person in the past. Six of Cups. Matindi pag iisip mo dito sa person na tayo. May mga times na nananahimik ka lang, ginagawa mo lang yung mga dapat mong gawin sa araw-araw, and then, boom, biglang nasa isip mo na naman siya. Hindi mo yun maiwasan, hindi mo yun mapigilan. And with the Five of Cups, nalulungkot ka talaga. Kasi maybe nagkakaroon ka ng realizations, maybe nahirapan ka sa situation mo, and I feel like nalulungkot ka kasi sa sitwasyon mo, wala ka magawa, pero may gusto kang gawain. Parang hindi ka ganyan. Pasensya ka na, medyo masama talaga yung pakiramdam ko ngayon. So, tell me more. Emotionally, ano nararamdaman mo para sa kakonect mo? Eight of Swords. Yeah, you are stuck. Ayan. Stuck ka sa situation, maybe could be stuck in a relationship. Two of Cups is another relationship. Na-stuck ka sa relasyon na to. With the Four of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. I mean, honestly, yung iba sa inyo, utak ginagamit mo ngayon. Pero kung sa puso, pwedeng ikaw ay stuck sa person na hindi mo naman talaga mahal. Anong emosyon nakakonect mo? Person nakakonect mo? Anong emosyon niya para sa'yo? With the Wheel of Fortune, nakikita natin medyo malaki na ang pinagbago. Malaki na ang pinagbago ng emosyon niya para sa'yo. King of Cups, pwedeng mahal ka nitong person na to, but with the Eight of Cups, iniisip niya na muna ngayon yung future na niya. Nine of Pentacles, kung may mga offer na ginawa sa'yo in the past, I feel like may pagka-cut off or pag-alis na dun sa offer na yon. Like, parang, yeah, the Tower is here. So, there's a complete ending sa inyong dalawa. So, syempre, nagkaroon na ng ending. Ito yung person na to na nagfo-focus na lang siya sa mga dapat niyang gawin sa buhay niya. And then, regarding sa'yo, okay, wala na akong magagawa kundi kalimutan ka or i-end kung ano yung meron sa atin. And regarding doon sa mga offer niya in the past sa'yo, pwedeng hindi na siya para i-offer pa ulit kasi alam niya na yung sagot na maaaring nasagot mo na ito sa kanya noon. So, what will happen in the near future for the both of you?
Hindi ko gusto yung energy, guys. Nine of Swords and the Ace of Wands. What's with the Nine of Swords? Two of Wands. Mag-ingat ka sa mga plano mo kasi nakakita tayo dito ng plano na pwede magbigay ng problema sa'yo. Huwag basta sugod ng sugod. Huwag basta, this is the Magician. If you feel like hindi dapat pagkatiwala ng isang tao, malakas ang kutob mo na hindi ka pwede magtiwala sa taong to, maniwala ka dun sa kutob mo. Okay? Yung iba kasi masyadong mabait na kahit nakakutob na ng ganito, ganyan. Sasabihin, ay hindi, baka naman wala lang yun, baka naman masyado lang ako nag-overthink, etc. Naramdaman mo na nga hindi pwede pagkatiwalaan, hindi dapat ibigay, etc. Di, maniwala ka sa kutob mo. The Moon is here. So, yung iba sa inyo, if you're spiritually connected dito sa past na to, nandun pa rin yung spiritual connection ninyo. Pero mas nakikita mo na ngayon yung emotions na nararamdaman mo sa kanya. Ganoon naman talaga yun. Hindi mo malalaman na mahal mo yung isang tao unless na talagang nawala siya sa'yo. Diba? Malalaman mo pag nagmahal ka, pag talagang wala na siya. Siyempre, doon mo marirealize, ay mahal ko pala kasi nalulungkot ako. Kasi masakit para sa akin. So, there's a huge awakening para sa'yo. In the near future, para sa person na ito. The person that you're dealing with, I feel like this person is still waiting with the Temperance. Naghihintay with the Seven of Pentacles. Naghihintay, pero hindi siya ganun na Page of Pentacles is here. More on naghihintay siya, pero focus niya in the future is pera niya. Sorry about that. <laughs> Just so you know, hindi pa po ako nakakatulog. It's already, kung hindi ako nagkakamali, 2:00 na ng hapon dito. Hindi pa ako nakakatulog. And I'm having problem with my sleep. So, normal yun sa akin. The Temperance is here. This is Sagittarius energy and the Hangman. Okay. Naghihintay itong person na to with the Chariot. Pero, naghihintay siya, pero pinipilit niya pa rin yung sarili niya mag-move on, of course, with the Six of Swords. Queen of Swords. Yeah. Pwede may nagiging dahilan na rin ngayon ng pag-move on niya or may taong tumutulong na rin sa kanya para makapag-move on siya. So, thank you for watching. I love you all and bye-bye.